Sa dilim ng gabi, kung saan nagtatagpo ang takot at pagnanasa, may dalawang pusong pinagtagpo ng tadhana. Ngunit binibigkis ng isang sinaunang sumpa, isinulat sa dugo ng mga limot na kaluluwa. Hindi lang ito kwentong pag-ibig. Ito ay kwento ng pag-ibig na nagliliyab sa gitna ng dilim, kung saan bawat tibok ng puso ay tila babala at bawat haplos ay maaaring maging huli na. Maligayang pagdating sa isang alamat kung saan ang pag-ibig at lagim ay magkasabay na maglalakbay. Ngayong araw, itutuloy natin ang pangalawang yugto ng ating kwento. Ligaw na Pag-ibig, ang Sumpa sa Lawa ng San Ramon. Pagkatapos ng unang gabi na naramdaman ni Clarisse at Jonas na parang may nakamasid sa kanila, nagpasya silang huwag munang bumalik sa lawa. Ngunit tila hindi sila tinatantanan ng pangamba. Sa mga sumunod na araw, si Clarisse ay laging nagigising sa gabi, pawis na pawis, habang paulit-ulit sa kanyang panaginip ang malamig na tubig ng lawa at ang mahigpit na yakap ng tila'y malamig na kamay. Sa kanyang panaginip, tila may humihila sa kanya pababa, pabulusok sa kailaliman, kasabay ng malalagim na tinig na pabulong. Hindi ka dapat, hindi ka dapat. Isang gabi, habang pauwi si Jonas mula sa kanyang trabaho sa palengke, napansin niya na may malamig na simoy ng hangin na tila sumusunod sa kanyang mga hakbang. Sa gilid ng kanyang mata, may anino siyang nasasagap. Aninong mabilis na nawawala kapag kanyang nililingon. "Clarisse, baka multo na ito," biro niya nang magkita sila kinabukasan. Ngunit kahit pa pilit niyang gawing biro ang nararamdaman, hindi niya maikakaila ang kaba sa kanyang dibdib. "Hindi ka nananaginip, Jonas. Ako rin," sagot ni Clarisse habang nanginginig ang tinig. "Sa panaginip ko, may babaeng umiiyak sa tubig. Tila pamilyar ang mukha niya, pero balot siya ng itim na belo." Nagsimula silang magtanong-tanong sa mga matatanda sa baryo. Lumapit sila kay Aling Dolores, ang kilalang manghuhula sa lugar.
Ang sumpa ng lawa ay hindi lamang para sa mga lumalabag sa kanyang katahimikan, wika ni Aling Dolores, habang pinagmamasdan ang maitim na usok mula sa kanyang insenso, kundi para rin sa mga umiibig sa maling panahon, sa maling lugar. Tumindig ang balahibo nila Clarisse at Jonas. Ano pong ibig niyong sabihin, Aling Dolores? Tanong ni Jonas, halos hindi makahinga sa kaba. May kasaysayan ang lawa. Isang kasaysayan ng pag-ibig na pinutol ng dahas. At ang mga kaluluwang iyon ay naglalakbay pa rin sa tubig, naghahanap ng kapalit. Hindi makapaniwala si Clarisse. Sa halip na lumayo, tila lalo pa silang hinihila ng misteryo. Sa kabila ng babala, nagpasya silang bumalik sa lawa, dala ang pag-asang masagot ang kanilang mga katanungan. Ngunit sa pagbabalik nilang iyon, higit pa sa sagot ang kanilang matatagpuan. Dahil ang mga anino ay hindi lamang sumusunod, sila'y nag-aabang. Sa mundong nilamon ng kadiliman, tanging pag-ibig na lamang ang huling ilaw. Ngunit ang pag-ibig ay may kabayaran. Kaya ba nilang harapin ang kapalaran? O tuluyan silang lalamunin ng mga anino ng nakaraan? Hanggang dito na lang ang pangalawang serye ng ating kwento. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami sa susunod na kabanata sa kwentong maaaring magligtas o tuluyang wawasak sa kanilang mga puso. Ang kanilang kapalaran ay nasa sa inyong mga kamay.